Hello, hello mga ate at kuya. Eto na naman ako para sa aking panibagong vlog. Actually, hindi naman na to panibago. Karugtong lang to nung una kong vlog. Ayan. At sisimulan natin to sa pagsisimula din namin magkainan. Ayan. Dito nga pala to sa La Florentina. Kasama ko ang aking family dito. Ayan. Hihintayin na kami dito para mag-lunch. Pero maya-maya lang papakita ko na sa inyo yung mga pool, mga swimming pool dito. Ayan. Ayan. Ano ba yung inabot niya? Inabot na niya yung mga chichirya. Ay grabe, kakain na lang mag-chichirya pa. Itong naka-green na to ay aking pamangkin, ang aming panganay na pamangkin na babae. Kasama niya yung kanyang boyfriend. Ayan. Hindi namin yan pinapayagan na mag-boyfriend hanggang hindi siya nag eighteen years old. So, nung nag-debut siya, ayan, nag-debut, pinayagan na namin siyang mag, ano, mag-boyfriend. Ayan, ayan, at nagdadasal na kami dito. Ayan, mahalaga kasi sa amin ang ble, uh, ang magdasal. Ang grace before meals, ika nga. Lagi namin binibless yung food. At uh, ayan, yung kapatid ko na yan ay kumuha ng malamig na tubig. Nag-refill dun sa isang ang, ano naming uh, kubo. Tapos yan, kami na lang hinihintay dyan. Tinatawag ko pa yung mga bata. Kaya medyo natatagalan pa.
At uh, ngayon, habang nagbo-voice over ako, eh, kasama ko ang Team Kuroda, sina Mami. <laughs> Nandito kami ngayon sa Davao. Pero since kailangan natin gumawa ng content, ayan, ito, i-voice over ko na lang to para naman magkaroon ng kwento. So ayan, patingin-tingin pa rin ako dito. Hinahanap ko yung aking bunso. Tignan namin siya dun sa kabilang pool para makapag-start na kami kumain. Tapos ayun na nga,
Time-lapse.
uh, nagsimula nang kumain ng aking mga kapatid. Nauna na namin sila. At maya maya pa ay dumating na kami, ayan, kasama ang mga bata. Ayan, ganyan kami. Mahalaga din sa amin ng minsan eh, kailangan talagang magsabay-sabay tayo habang kumakain para mas ma-feel natin ang bonding. Ayan. Nandun na rin si mother at pati mga alaga ng aking mga ng aking kapatid at ng kanyang family kasama namin. So yan, kain-kain lang. Pagkatapos yan, syempre, relax onte, pababa ng kinain at diretso na tayo sa kiddie pool muna. Ayan, yung kiddie pool nila dito sa La Florentina. Maraming mga ganyan, ang mga playground. Ayan, parang playground ng mga bata. Ayan, enjoy na enjoy sila dyan kahit na medyo mainit pa yan. Mga bandang alauna na yata yan. Ayan, mag-aalauna. So, syempre hindi lang mga tatanda nag-enjoy dyan. May mga nag-relax din mga talaginding. Ayan. Kasi ano dyan, malamig yung tubig. At dito naman yung mga adult. Ayan, maraming tao dito kasi nga may ano, meron uh, team building yung Toyota. At ito yung napili nilang venue. Kaya napakarami nila, oh. Hindi kami makapag-swimming dyan. At halos sinasakop na na rin nila yung spot namin. O, diba? Kasi dyan sa spot namin, dyan lang makulimlim. Ayan, medyo mainit na kasi ng mga oras na to eh. Tapos ayan si Kaden, yung aming bunso, patalon-talon. Yan ang paborito niyang gawin eh. No. Maya-maya pa eh, nagsama-sama na kami nung medyo lumilim na dun sa kabilang side. Diyan kasi sa side na yan, mas nakikita namin yung aming nirent na cottage. So ayan, sama-sama na kami dyan. Kulitan, tawanan, tiktokan.
Hmm. Tapos syempre si Kaden lang aming baby dito. Ito ay continuation kasi ng kanyang birthday, kaya sama-sama ulit kami na nagbanding swimming kasi yan ang request niya. Biniro pa nga namin yan eh, sabi nila ay hindi daw kasama si Daddy. Ako yun, hindi daw ako kasama. Kaya sobrang lungkot niya. Sabi niya, sabi niya malungkot naman tong birthday ko. Tapos syempre pagkagising ng umaga, ayun, surprise. Sama pa rin si Daddy niya. At lalo talagang natuwa. Eh, syempre hindi naman tayo papayag na hindi pasayahin tong ating baby. Eh, yun na nga lang ang kaligayahan niya. At saka enjoy na natin yung mga kids natin, yung mga kabataan. Habang maliliit pa sila at clingy pa. Kasi pag medyo lumaki-laki na yan, naging nine years old, ten years old, katulad namin ng mga kabataan kami, eh <laughs> medyo ilag na kaming nakadikit-dikit sa aming mother at father. Medyo ano na kami, gusto namin na eh, may sarili na kaming mga grupo, mga kaibigan, nasa samahan. So ayan, lumipat naman sila dun sa isang side ng kiddie pool at ayun na, pumunta na yung mga matatanda. Diyan kasi sa area na yan, eh meron ano, meron bumabagsak na tubig galing doon sa malaking bucket. Ayan, pag napuno yun, tatapon sa ulo nila. At yun, nakisawsaw na rin yung mga matatanda dito. Kasi nakaka-enjoy naman talaga. Ayan, pati mga kiddie slides, pinatos na nila.
Let's go.
Oh, di ba?
Gaan lang ba?
Ika nga young at heart yan mga yan. <laughs> Mga teenager pa lang naman kasi itong mga aming mga pamangkin. Ayan. Ah, yung aming anak nineteen.
Okay.
Tapos yung ate Ayla niya. Halos magkasing edad lang sila, buwan lang.
Na.
Ayan. Tapos yung boyfriend niya, ganoon din, bata pa. Kaedad lang din na classmate nila. Tapos may kasama kami dito yung kanilang classmate na close friend din na. Close friend na rin namin kasi mga close siya ng aking mga kapatid, si Waki.
La Florentina. La Florentina.
Ang nakakatawa nga dito, ito yung magpipicturan.
Yun. So, pauwi na po kami ngayon.
Alam mo na kung anong tatawagin. <laughs> Siyempre siya, di ba? Siya lagi sa uli. Kaya pag nagpipicturan, kinakantsawan namin siya.
eight P M
Eh, natatawa na lang.
Ganda po dito, walang limit.
Oh. Diba? Sasabihin mo pagka sa dulo ng picturan, lagi may Waki.
Pool, kahit magdamag.
Yun, sakto sa pangalan niya. So ito naman may dala ng gitara. Ito yung sabi nila, nagmana sa akin to. Medyo rockista tong bata na to. Pero ano to eh. Medyo ano, medyo parang uh, tahi-tahimik, hindi masyadong makulit. Pero ang kabataan yan, makulit din yan. Eh, nung kakaisip na, yan na. Tahi-tahimik lang siya. Pero ano, sobrang habulin yan. Yan. Habulin ng aso, joke lang. Ayan na. So, paalis na kami dito, pauwi na kami.
Yan. Yan yung kiddie pool kanina. So lakad-lakad na kami papunta sa parking.
Di kita.
Hmm, medyo malayo-layo yung parking na nito talaga eh. Yung mahaba-haba. Kaya kung wala kang push cart o kariton at marami kang gamit, eh mahirapan ka. Katulad namin, may dala kami lutuan. Ayan, kinuhalos, kinumpleto namin. Meron kaming uh, cooler.
Alis na naman.
Ano pa ba?
Nahib.
Ayan, mga malalaking bag namin, mga mga baon namin, lagay ng baon.
Yun. Sige.
Ang sarap talaga pagka ganitong nagbabanding kayo ng family mo, sama-sama kayo. Yan, sulit na sulit naman talaga na magpunta kayo sa isang uh, resort na ganito kalaki. So, bakit nga ba mag- okay para sa amin dito sa La Florentina?
Sige na, pwesto.
Uh, itong resort kasi na to, ang maganda sa kanya ay bukod sa spacious, malaki yung lugar, hindi ka mauubusan ng cottage dahil marami.
Ako na. Ayun, ayun.
Ngayon, unahan lang kayo sa spot.
Akin yung tripod.
Marami silang mga restroom, marami silang mga areas kung saan pwede mag-prepare ng pagkain at ihawan.
iPad.
At ang isa sa pinaka-okay sa kanila ay walang time limit.
Ipakan yan sa loob. Paano nga iba?
So yung entrance mo, entrance mo na yon maghapon, o kung gusto mo hanggang gabi ka, walang problema.
Sa loob.
So ayun yung nagustuhan namin, no, hindi kami naghahabol ng oras sa oras.
Ulit.
Kung kailan uh, kung kailan namin gusto umuwi, saka kami uuwi.
Aray.
Yan. At isa pa pala, no, isa pa pala na nagustuhan namin dito sa resort na to ay, ayun, nakikita niyo yung dalawang yan, yung dalawang baby, babying apat ang paa. Yan, pet friendly yung kanilang resort. So pwede niyo dalhin yung mga pets nyo, no? Wag lang siguro sawa o buhaya. Pero yung mga ganyan, mga aso natin, pusa, siguro pwede, yung daga.
Ito nga.
O kahit anong mga maliliit na mamal, o malalaki man na mamal, kung basta meron ganyan, may leash, at talian, eh pwede pwedeng dalhin dito sa resort na to. So ayan, nag-photo op na kami dyan. Picture-picturean.
Sakto.
O yan. Tingin-tingin sa kaulapan. Tapos kuha ng mga mga souvenir namin syempre. Bilang outing namin sa uh, seventh birthday ng aming anak. So ayun. Tulak na namin papunta ng parking yung aming bagahe at diretso na pauwi. So eto na, dito rin tatapos ang aking vlog. Babush!